Kung didiretsahin mong ganon. Ma'am, meron bang humihingi sa ulo nyo dyan sa PCO?
Mga kababayan, mukhang malungkot po yung araw ni Claire Castro simula ngayon. Bakit natin ito nasabi, mga kababayan? Isinabi kasi dito na magsisimula po sa paglilinis itong bagong acting secretary ng Presidential Communication Office na si Dave Gomez. At isa po sa kasama dyan na kailangang linisin or sabunin ay si Claire Castro dahil marami na nga po itong kapalpakan na ginawa, mga kababayan po natin. At imbis na mapaangat, malinis itong pangalan ni Bongbong Marcos, abay lalo pang napasama at mukhang hindi katanggap-tanggap dito po sa bagong acting PCO secretary na si Dave Gomez itong mga personal na komento ni Claire Castro sa mga tanong ng mainstream media. Dahil kung ikaw ay spokesperson, dapat kung anong sinasabi mo yun ay sinasabi rin ni Bongbong Marcos. Eh, yung nangyari minsan, kagaya sa impeachment, italiwas po yung mga sinasabi ni Claire Castro at kagustuhan ni Bongbong Marcos. Kaya nabibisto po sila, mga kababayan. Kasi yung bunganga ni Claire Castro, eh walang para. Kaya minsan nadudulas, nabibisto. O kahapon, no? Matindi rin kahapon yung mga birada niya at nagpakita ng kanyang pagiging maangas at tila ba asar doon sa mga tanong ng Mystery Media. Siyempre, kung magaling po yung PCO secretary na mababasa niya agad, ops, masisira po yung ating principal dito. No, kaya kailangan titingnan natin ito kung kinakailangan pa yung kanyang serbisyo. Ito po, pakinggan at panoorin natin, mga kababayan, ha. Itong interview po ni Claire Castro. Ito, okay. Dito kay Ted Failon. Dahil isa nga po siya, mga kababayan po natin, sa pinaparesign at mukhang pinapapara na daw at mukhang may humihingi daw sa ulo ni Claire Castro. Abay, sino naman yung humihingi? <laughs> May hihingi sa ulo ni Claire Castro. Mukhang may nalalaman na naman itong si Ted Failon, mga kababayan. Okay, pakinggan natin to.
Usec, opo, opo. Dito po ngayon sa inyo pong posisyon bilang Palace Press Officer at tumatayo nga
Pansin, no? Malungkot kahapon. Medyo hindi na maganda yung mood ni Claire Castro eh. Dagdagan pa sa mga katanungan about <laughs> sa pagka-involve ni Liza Tanas. <laughs> Lalong nagalit.
Din po na araw-araw po kinaglulugod po ng media, no, na kayo po'y nandidiyan para nga sumagot sa katanungan po ng media. Meron ba kayo napag-usapan dito po nitong bagong kalihim ng PCO tungkol sa inyong posisyon na ito na kailangan ba talaga ito? Meaning, yeah, sorry to say, pero kumbaga, meron ho bang kahilingan na
Hindi ma-direct po ni Ted Failon. <laughs> Pero alam na ni Claire Castro yan, mga kababayan.
Ano, na kumbaga eh, mas pahupain kayo dito po sa inyong araw-araw po na ginagawang paghaharap sa media.
Ang ganda ng term, no? Pahupain. Pahupain ang bagyong Claire Castro. <laughs> Si Oplo Claire Castro mukhang gustong pahupain. Eh, alam naman natin na simula ng ito po ang naging spokesperson, no? <laughs> Marami po tayo na discovery yan <laughs> sa pagkatao ni Bongbong Marcos, no? Yung mga pagkukunwari ni Bongbong Marcos is nabulgar kumbaga. Kaya kung ako, mga kababayan po natin, no? Pabor ako na mananatili pa rin dyan si Claire Castro. Although, maaasar po tayo dahil sa kanyang pinagsasabi, pero marami po tayo na didiskubrihan sa tunay na pagkatao at sikreto mismo ng administrasyon ni Marcos Jr. dahil sa kanyang pagiging talakera. <laughs> Bungangera, di ba?
Ano, paano pong pahupain?
Meaning,
Kunwari, hindi na gets, bobo kasi.
Kumbaga, eh, how do you say that? Parang mas
Diretsuhin mo na kasi. <laughs>
Roon ng, how do you say that? Pagiging mas malumanay, yan. Opo, sa inyo pong paghahayag ng mga kasagutan Sa katanungan ng mga mamamayan pong mamamahayag.
Mensahe.
Yan, opo.
Malumanay naman po ako eh.
Naku po, malumanay daw si Claire Castro. Ako, duda ako dito, mga kababayan po natin. Alam niyo ba na isa sa kinakatakutan ni Bongbong Marcos ay ang Iglesia ni Cristo? Tapos ngayon, si Miss Eden Santos ay isa po sa pinag-iinitan ni Claire Castro. O, tingnan nyo ha. Kung mali ako, hindi okay. Eh, analysis lang man to, opinion lang man to, mga kababayan natin. Pero pakinggan natin sa tono ng pananalita at pagtatanong ni Claire Castro.
Sir Ted, sobra po akong lumanay.
Pa-virgin, ve.
Nagkakataon lang po siguro, yung mga pagkakataon na kailangan labanan yung fake news.
Labanan ng fake news po siya. Ikaw kayo nagpakalat ng fake news tungkol sa drug free. Tapos, yung ibinigay mo na report kay Miss Eden Santos, palya. O, di ba napahiya yung palasyo dyan? Napahiya mismo si Bongbong Marcos. Pati yung PDEA napahiya, napahiya dyan. Kasi, kung naabot sa kanya ng PDEA ay may makasamang blanco, iyon din yung inabot niya sa mainstream media. Di ba, uplok? Kasi hindi niya chinek, hindi niya tiningnan. Abot lang siya na abot, nagmamayabang pa, nandito na yung mga listahan ng mga drug-free barangay. Tapos pagtingin ni Eden Santos, tsa, blanco, bingo si Castro.
Ngayon po, napakalumanay ko, Sir Ted.
Attorney Claire, susugan ko yung tanong.
Muna Kasi alam mo, ang hirap kasing ilatag, eh, abogado tong
Anay naman siya.
<laughs> Lumanay, yo.
kausap natin eh.
Of course.
Oh, so, ang hirap ilatag nung question, di ba?
Oo.
Alam mo yung diretsahin na may humihingi ba sa ulo nyo? Parang
<laughs> Yan kasi, <laughs> pag personal kasi at hindi kayang sagutin, eh, huwag mo na sagutin. Pero yung pipersonalin mo pa yung mga reporter, no, na ikaw ay gusto mong paalisin. Kasi alam niyo mga kababayan po natin, ito sinasabi ni Claire Castro na wala siyang kinalaman sa pagpapatalsik kay Miss Eden Santos. Eh, siya yung isa dyan. Kasi hirap siya sumagot eh. Oh, tapos ginamitan pa nila ng rason na kunwari naglabag daw sa isang protocol si Miss Eden Santos. Eh baka isa po yan. Baka ngayon, ang kumontra kasi dyan mga kababayan, na tanggalin si Miss Eden Santos, ay itong mismong organisasyon na Malacanang Press Corps organization yan. Yan sa loob, may mga officer sila. So kinontra nila yan. Kaya hanggang ngayon nandyan pa rin si Miss Eden Santos. Pero hindi na po siya pinapayagan na magtanong dito kay Claire Castro. So palagay ko lang, no, baka nag-counter reklamo yung Net 25 ang Iglesia ni Cristo. Bakit yung pinapatanggal? Eh nagtatanong lang naman, di ba? Kung hindi nyo kayang sagutin, eh di huwag nyo sagutin. No, kung kaya nyo sagutin, eh di sagutin nyo. Pero kung ipapatanggal nyo, yan ay malinaw na pangbubusal, pagpapatahimik sa media. Eh Iglesia ni Cristo yan, mga kababayan.
ganon, di ba? Oh. I mean, you know, oo, parang kung didiretsahin mong ganon. Ma'am, meron bang humihingi sa ulo nyo dyan sa PCO?
Hindi ko po alam.
May humihingi ba ng ulo mo sa PCO? Sa palagay ko may ano na to, no? Pinag-iinitan din itong si Claire Castro ng mga media dyan dahil sa kanyang tono ng pananalita at minsan siya pa yung nagpapakitang galit sa mga media, no? At nagtataray na tila ba kung hindi niya nagugustuhan yung iyong tanong ay nagpapakita siya ng hindi maganda. Eh kasi hindi pwede kasi kayo nagre-represent ng ano eh ng buong palasyo tapos ganyan ka magsasalita, no, nakikipagpalingkera ka, nakikipagbartagula ka. Although maganda yan para sa kanila dahil kumbaga, no, nasisita mo. Pero nahahalata ka na kasi na bawat press conference, abay Duterte na lang yung laging nilalaman ng inyong mga press conference. Either ito ay talagang pinaplano nila na gano'n yung magiging format nila, laging may banat sa mga Duterte, or ito po is kagustuhan lang ni Claire Castro o kagustuhan lamang nung nakaraang PCO, which is si Jeruis. So, malay natin, no? Ganyan ang kanilang paraan. Kaya siguro baka tinanggal din Jeruis dahil hindi effective yung kanyang estratehiya. So kung hindi effective yung estratehiya ni Jeruis na banatan ng banatan yung mga Duterte para matakpan ang anomalya ni Bongbong Marcos, eh kung hindi effective, eh di tanggalin din si Claire Castro. Yun yung palagay ko lang mga kababayan po natin. Pwede rin naman kasi na hindi siya tatanggalin.
Mananatili na lang siya. Pero isa lang siya sa pinasubmit ng courtesy resignation bilang formal lang, no, na para palabasin na patas ang lahat. Lahat ay pinapasubmit ng courtesy resignation. Anyway, tingnan natin po mga kababayan po natin sa sunod na araw. Total, lahat sila pinapasubmit. Pero ngayon, mukhang ramdam natin, no, na matatanggal si Claire Castro. Kasi nga, nakikita kahapon pa lang sa body language niya ay hindi na po maganda. Iba na yung pinapakita niya. Eh, daw yung magsagot siya, yung kanyang mga dramatic na sagot. So parang may pinaghuhugutan. <laughs> So good luck na lang po dito kay Claire Castro. Anyway, malakas naman po yung views niya sa kanyang YouTube. Malakas naman po siya mambubudol at no, malakas naman siya sa kanyang kasinungalingan sa kanyang mga vlog, yung mga pang-aatake sa mga Duterte. So, malaking kinikita yung mga yan at palagay ko bayad naman yan si Claire Castro sa kanyang pag-aatake sa mga Duterte. Eh. Okay? So, yan lang po muna yung ating update at siyempre bukas po yung ating comment section. Kung kayo po ay may opinion, komento patungkol po dito sa posibleng kahihinatnan, no? Nitong si Claire Castro bilang ASEC or press, ano tawag sa kanya? Press secretary, press undersecretary diyan sa Palasyo di Polvoron. Oh, mga kababayan natin. So, thank you and God bless. Maraming salamat.